Ah, kumusta po kayong lahat? Mga bagong graduate. Ah, makikinig kayo sa aking mga payo. Ah, unahin ko muna ang ano ah, yung mga graduate. Ako, wala akong graduate ngayon, ah, recognition lang kasi ah, sa awa ng Panginoon, ang aking apat na anak tapos na ng college. Iba-ibang kurso. At uh, yung apat, lahat ay may trabaho na po. Itong totoo ng aking channel, uh, isi-share ko lang sa inyo para magkaroon kayo ng inspirasyon. Marami tayong pag-usapan. Uh, dalawa na lang nag-aral ko ng college. <laughs> Kaya nga suot-suot. <laughs> Sa tuwa ko, ako grade one lang ang natapos pero ang aking mga anak, dalawa na lang nag-aral ng college. Ibig sabihin yung apat tapos na. Yung dalawa college na rin. Uh, third year college, isang uh, teacher ang uh, kinukuha. At ang uh, bunso ko ay uh, computer engineering. College na rin. Ah, uh, yun to, gini, uh, gusto ko magkaroon kayo ng uh, ni-encourage ko kayo, mga graduate at saka mga magulang. Uh, unang-una, pasalamatan natin ating mga magulang ha, sa mga graduate. Ngayon, ano ba talaga ang uh, ikaw muna, uh, dito nakatuon ng ating uh, topic sa estudyante nga nag-graduate. Uh, siyempre, ano ba ang nasa isip mo ngayon? Lalo na kung ikaw ay top ten. Uh, siyempre, uh, uh, gusto mo makaahon sa hirap ang iyong magulang. Yan naman ang karamihan eh. Uh, ibig sabihin, huwag kang magmamalaki kahit naman ikaw ay uh, top one. Uh, ano bang tawag <laughs> yun sa mga cum laude? Ah, kailangan po, ah, hindi po natin nakukuha sa mga medalya yan. Ang nakukuha natin ang uh, paano natin uh, matulungan ang ating magulang at ang bansa. Ah, kung tapos na tayo ng pag-aral, magtrabaho tayo. Ah, lalo na sa mga college, ha, college. Unahin natin yung mga college kasi ang magliligtas sa ating bansa ay ekonomiya. Magtrabaho ang mga graduate. Uh, binabati ko lahat, ha, alam niyo yung may mga kurso. Uh, hindi lang uh, para sa pamilya. Ibig sabihin, ang pagtatrabaho mo, kasama na rin ang ating bansa. Iyon ang laging uh, pinagmamalaki ng ating uh, mga Pangulo. Uh, makapagbigay uh, income sa ating bansa. Uh, minsan karamihan na graduate eh mag-abroad. Oh, kapag uh, nag-uwi ng dollar, tuwan-tuwa ang magulang at saka ang ating bansa. Yun po ang ibig sabihin, hindi yung uh, pasikatan kung sinong matalino.
At trabaho ang kailangan. Hmm? Kahit naman mayaman ka eh, kailangan mo pa rin magtrabaho. Kasi yung pera, ah, kalingayo man kayaman ng iyong magulang, mauubos yung pera. Kaya napaka-importante pag nag-graduate ka, magtrabaho ka. Yan po ha, huwag natin sayangin yung ating uh, na, ilang sapatos ang naubos. Trabaho ang kailangan. Ah, kung ikaw may may negosyo, negosyante ang imong ang magulang mo, asikasuhin mo yung negosyo. May pinag-aralan ka na eh. Ganon lang po yan. Ah, huwag huminto. Halimbawa, mayaman, nag-graduate ka, ano lang ang hinanap mo? Diploma lang at saka mga medalya, tapos hindi ka na magtrabaho. Mali po yon. Sayang po ang iyong pinag-aralan. Hmm? May nakikita akong ganun eh. <laughs> Tataas ang pinag-aralan eh. Mayaman naman daw sila, minsan na upo-upo na lang doon. Sayang po. Ha? Magtrabaho po para uh, umunlad. Kung uh, mayaman ang iyong mga magulang, uh, ang bansa na lang ating tulungan. Ah, sa, tapos na tayo sa mga college ha, college graduate. Ah, ngayon, dito naman tayo sa mga mahirap na nag-graduate. Ito pong pinakamahalaga sa lahat. High school. Ah, nag-graduate ng high school. Ah, sa mga mahirap, sa high school pa lang, ah, hirap na hirap na po makarating doon. Oh. Kaya po, ah, anong dapat natin gawin? Ako, ah, ako hindi ako mahiyang aminin ang totoo. Ako, grade one lang ang natapos. <laughs> Isa lang ang medal ko. Pero first honor. <laughs> Ayan na, hindi ako nagyayabang. Totoo yan. Kaya sa awa ng Diyos, nagmana <laughs> sa mga anak ko ito eh. <laughs> Hindi na, kung inipon lang lahat, lahat po yan, eh, pinagsisigawan ko, honor lahat ng mga anak ko eh. Ah, nag-aral po yan sa mga pamantasan ng uh, ibig sabihin na mag-aral ka sa pamantasan, uh, ano ka, pata, pasado ka. Wala, mga scholar yan. Sa awa ng Panginoon. Ah, ngayon, punta tayo doon sa high school graduate. Hindi na kaya mag-college. Ano nang gagawin mo ngayon? Bigo ka na ba? Hindi. Kung ako lang nakatapos ng high school, eh, <laughs> ang dami ko nang uh, nagagawa sa bayan. Dami na ako nakuha ng trabaho. Hindi ka pa rin malungkot kung hanggang doon na lang uh, kaya ng magulang mo. Ah, habang ikaw magtrabaho, ah, mag-aral ka unti-unti. Hmm? Yan ang payo ko sa iyo. Para kumita ka ng malaki. Ay, hindi ako nagmayabang. Ang aking mga anak may teacher, may uh, management, ah, may abroad. So, uh, ibig sabihin, kahit magpamilya sila, kasya na sa kanilang pamilya ang kanilang pera. Yun po, high school. Ah, magtrabaho ka. <laughs> Kasi hirap na nga, hindi na nga kaya ni nanay at ni tatay. Tapos, unti-unti kang mag-aral. Hmm. Yun po, kailangan talaga makatapos tayo ng college para lumuwag ang ating buhay. Gaya sa akin, Sa totoo lang, pwede naman ako mag-upo-upo, maghiga-higa, pero ayaw ko po. <laughs> Tuloy pa rin ako sa trabaho. Nakikita niyo ang aking mga video, ah, nagtatabas, kasi po ayaw ko pong huminto. Para may sarili akong pera, wala akong pensyon. <laughs> Grade one lang natapos eh. Ah, totoong buhay po ito. Kaya yung mga high school, ah, wala nang kakayanan si nanay, si tatay, ah, magtrabaho ka. Tapos ka na eh, high school, ah, pwede na yan eh sa mga factory. Tapos unti-unti ka mag-aral kung may pagkakataon. Sipag lang ang kailangan. Uh, saan naman tayo? Doon pa tayo sa pinakamababa. Elementary graduate. Yan kasi, kagaya ng background natin eh. Iba-ibang graduation yan. Elementary graduate. Aba, mas magaling ka pa rin sa akin. Ako, grade one lang natapos eh. Kaya mo na rin kung talagang hindi na kaya ni nanay at ni tatay. Gagawa kang paraan. High school graduate, ah, binata ka na niyan eh. Dalagita ka na o binatilyo. Hmm? Pwede ka na rin na yung mga ano ba? Bawal ka sa mga company, di ba? Underage. Pero yung mga ano ba nga pinakamaganda? Ano bang trabaho ng magulang mo? Doon ka tumulong. Ha? Para makakaluwag si tatay at madagdagan. Halimbawa, lalo na kung magsasaka ka, ang iyong magulang. Napakadali ang pera doon. Magtanim ka lang, tumulong ka mag-alaga ng mga hayupan sa iyong tatay. Sigurado. Unti-unti ka ngayon na makapag-aral ng uh, high school. Kasi elementary ka lang eh. Ha? Hanggang dyan na lang muna tayo kasi hindi na natin pwede pakialaman yung mga bata pa, ha? Sagutin na ng magulang yan. Ikaw nag-anak ka, magulang, pagalitan ko na yan. Kailangan, igapang mo yan. Pagka mga maliliit pa. Pero kung uh, talagang uh, wala ka na magawa, graduate ng high school, uh, pwede na tumulong si anak. Ha? Elementary, kung wala ka na magawa, pwede na rin yan. Binatilyo na yan eh. Uh, dalagita. Pwede na rin yan na uh, tumulong sa magulang kahit papaano. Para unti-unti rin mag-aral. Yun po ang uh, magtulungan ang magpamilya. Hindi po tayo pwede kanya-kanya. In-encourage ko kayo ha. <laughs> Bigat na nga eh. Tama na po ang ating video. Ayan po, uh, makakakuha kayo ng aral sa akin. Ha? Ako ay uh, isang grade one lang pero uh, nagdasal, nagsikap, nangarap na makatapos ang aking mga anak. Sa awa ng Diyos, dalawa na lang nag-aral ng college. Apat tapos na ng college. Sana maging inspirasyon ang uh, sinasabi ko ngayon. Happy graduation. <laughs> Ano bang tawag niya? Basta sa lahat ng graduate, huwag tumambay ha. Lalo na yung mga tapos ng college sa trabaho ha. <laughs> Trabaho! Go! Humayo po tayo para po uh, umasinso ang pamilya at ang bayan, ang bansa. Ingat po tayong lahat.